Ang Fariñas Transit Company ay isa sa mga pangunahing kumpanya ng pampasaherong bus sa Pilipinas na matatagpuan ang terminal sa distrito ng Sampaloc, Maynila. Sa loob ng maraming dekada, nagsilbing tulay ito ng mga lalawigan sa Hilagang Luzon, lalo na ang Ilocos Norte patungong Maynila. Ngunit bago ito naging dambuhalang pangalan sa transportasyon, nagsimula muna ito sa isang simple ngunit makabuluhang kwento ng pamilya. Ang pangalan ng kumpanya ay nagmula kay Federico Luna Fariñas Sr., kasapi ng isang kilalang political clan sa Ilocos Norte. Ngunit hindi si Federico ang orihinal na nagtatag ng kumpanya. Ang pundasyon nito ay itinayo ng kanyang ama na si Marcelo Vallejos Fariñas mula sa Vigan, Ilocos Sur kasama ang kanyang may bahay na si Rosa Peralta Luna ng Pasuquin, Ilocos Norte. Noong 1937, 4 na taon bago sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig, binawian ng buhay si Marcelo Fariñas. Naiwan sa kanyang balikat ang responsibilidad sa negosyo, ang kanyang asawa at dalawang anak na sina Constanta at Federico. Nang sakupin ng mga Hapones ang Ilocos Norte, sapilitan nilang kinumpiska ang maraming sasakyan ng gobyerno, kabilang na ang mga bus ng Fariñas. Subalit, sa gitna ng kaguluhan, may matapang na hakbang ang batang si Federico. Itinago niya ang dalawang bus sa liblib na bayan ng Piddig, Ilocos Norte. At nang dumating ang kalayaan noong March 1945, lumitaw si Federico at binuhay ang kanyang itinatagong pag-asa na dalawang bus. Kahit wala siyang formal na pag-aaral sa mekanika, pinagsama niya ang mga sirang bahagi ng dalawang bus at nakabuo ng isa na siya mismo ang nagmaneho pa Laoag. Ito ang naging simula ng pagbabalik ng Fariñas Transit. Habang ang kanyang kapatid na si Constanta ay piniling ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa Maynila, si Federico ay nagsimulang itayo muli ang negosyo sa Ilocos. Sa kabila ng kakulangan sa insurance at panganib sa biyahe, hindi siya natinag. Kasama ang kanyang asawa na si Remedios Dreyer Castro, sabay nilang pinatatag ang pundasyon ng negosyo. Isa si Federico sa mga pinaka-visionary sa industriya ng transportasyon noon. Bukod sa pagiging master mechanic, nagtayo rin siya ng Fariñas Motor Shop. Bumili siya ng mga sirang heavy equipment ng gobyerno gaya ng bulldozer, payloader, dump truck na kanyang inayos at muling ibinibenta. Ang kita rito ay ginamit para palaguin pa lalo ang bilang ng mga bus. Siya rin ang kauna-unahang nagpakilala ng air-conditioned buses sa Ilocos at pati na rin ang unang naglagay ng comfort room sa loob ng mga bus. Sa kanyang pamumuno, lumago ang Fariñas Transit Company at naging pinakamalaking transportasyon mula Laoag hanggang Maynila. Sa pagpanaw ni Federico Luna Fariñas Sr., ang pamumuno sa kumpanya ay ipinasa sa kanyang mga anak, mga miyembro ng pamilyang Fariñas na hanggang ngayon ay kilala sa politika ng Ilocos Norte. Sa hanay ng mga naging opisyal ng pamilya ay sina Rodolfo Fariñas, na naging gobernador at mambabatas. Sa kabila ng masikip na kompetisyon sa rehiyon, kabilang na ang Partas, Dominia na hawak ngayon ng Mencorp, GV Florida, Viren Transit, Maria de Leon, at Inocencio Aniceto Transportation, patuloy pa ring namamayagpag ang Fariñas Transit. Sa kasalukuyan, tinatayang may higit 60 air-conditioned at fully operational units ang Fariñas Transit. Hindi ito basta negosyo lamang, ito'y buhay na pamana ng sakripisyo, tiyaga, at pagmamahal sa serbisyo. Iba't ibang klase ng serbisyo ng Fariñas Transit. Ang Fariñas Transit ay nag-aalok ng iba't ibang klase ng biyahe para sa iba't ibang pangangailangan ng pasahero gaya ng regular aircon buses para sa abot-kayang biyahe at deluxe o executive buses na may reclining seats, malawak na legroom, at comfort room. May mga modern coaches mula sa mga brand na Daewoo, King Long, Volvo, at Yutong. Mga ruta: Manila to Laoag City. Ang pinakapangunahing linya ng Fariñas, araw-araw ang biyahe, may regular at deluxe units. Ito ang pinakaabalang ruta, lalo na para sa mga Ilocano na nagtatrabaho o nag-aaral sa Maynila. Manila to Vigan City. Para sa mga biyaheng Ilocos Sur, may mga bus na patungong Vigan. Sakto ito para sa mga pasahero na hindi na kailangang lumampas ng Laoag. Manila to Pasuquin. May mga biyahe rin hanggang sa bayan ng Pasuquin sa Ilocos Norte, ang lugar kung saan nagmula ang pamilyang Fariñas. Special trips. May mga espesyal na biyahe patungong ibang bayan sa Ilocos Norte, gaya ng Bacarra at Piddig, depende sa demand at schedule. Ang Fariñas Transit Company ay hindi lamang naging bahagi ng kasaysayan ng transportasyon sa Ilocos, kundi ng buong Luzon. Mula sa dalawang bus na itinago sa panahon ng digmaan hanggang sa mga makabagong coaches na bumabagtas araw-araw sa rutang Maynila hanggang Laoag, ang Fariñas Transit ay simbolo ng sipag, talino, at malasakit sa kapwa Pilipino. Sa bawat biyahe, dala nila ang kwento ng pamilyang hindi sumuko sa giyera, ang pamumuno ng mga anak ng Ilocos, at ang pangakong panatilihing ligtas, komportable, at maayos ang paglalakbay ng bawat pasahero. Hindi lang ito negosyo, ito ay isang pamana, isang misyon, isang pangakong tinutupad sa bawat pag-ikot ng gulong. Ito ang Fariñas Transit. Serbisyong Ilocano, serbisyong totoo.